Limang bagay na dapat natin matutunan sa buhay. Una, pagkilala sa sarili. Mahalaga ang pag-unawa sa ating mga lakas, kahinaan, at mga pangarap. Sa pamamagitan ng pagkilala sa sarili, mas nagiging malinaw kung ano ang tunay na magbibigay sa atin ng kasiyahan at layunin sa buhay. Pangalawa, pagpapahalaga sa oras. Ang oras ay isang yaman na hindi naibabalik. Mahalaga ang paggamit nito sa mga bagay na makabuluhan at mahalaga sa atin, tulad ng pamilya, kaibigan, at personal na pag-unlad. Pangatlo, pagharap sa takot. Mahalaga ang pagkatuto kung paano harapin ang mga takot at hindi pag-aalinlangan sa paggawa ng mga bagay na bago o mahirap. Sa pagharap sa takot, natututo tayo at nagiging mas matatag. Pang-apat, pagtanggap ng pagkatalo at pagkakamali. Normal ang pagkakamali at bahagi ito ng proseso ng pagkatuto. Sa pagtanggap ng pagkatalo o pagkakamali, natututo tayo at nagkakaroon ng pagkakataon na mapabuti pa ang ating sarili. Panglima, pagpapahalaga sa mga relasyon. Mahalaga ang magandang pakikitungo sa pamilya, kaibigan, at mga taong nakakasalamuha natin. Ang mabuting relasyon ay nagbibigay ng suporta, kaligayahan, at inspirasyon.